Sa mga bago sa page ko, hindi po ako pilot. Ang trabaho ko po ay loadmaster. Ano nga ba ang loadmaster? Basically, we do the weight and balance of the aircraft. Sa madaling sabi, kami ang nagbabalanse ng eroplano. Kami din ang naglo-load and nag-offload ng cargo. At sa ibang station, nagsusupervise. Hi Masters! Welcome to my vlog. This is Master Bae. Ngayong araw, flight natin pabalik ng Saudi. After natin may station dito sa Hong Kong. Medyo matagal-tagal din tayo dito. At shout out sa lahat ng mga naging kaibigan natin dito sa Hong Kong. Kay Lodi Brian Kalagi, kay Eliza Dumundon at lahat ng nag-follow sa akin dito sa Hong Kong. At pati na rin sa staff namin ng catering. Hi Masters, this is my friend, Puwi. Say hi. <laughs> Ito napakasipag at napakabait nito. Yan ang isa sa trabaho ng Loadmaster, mag-check ng catering, pati cleaning, at pagkatapos niyan kami ang pipirma ng mga job order. Kaya sa mga nagtatanong bakit ako namimigay ng pagkain, at kung ano daw ang right ko para mamigay. Ang Loadmaster, supervisory position na to. Pag sa passenger aircraft, ang counterpart namin ang cabin supervisor. Pero sa amin lahat ng trabaho binigay. Kami ang nagko-coordinate sa manpower, sa loading and offloading, kami ang gumagawa ng load plan, at ang pinaka-importante ang Loadsheet. Ito na yung technical at safety na trabaho namin. At dito din kinukuha ng kapitan ang mock take-off niya. Sa mga magtatanong paano kumuha ng license, ang airline ang magti-train sa inyo, Masters. Pero bago ka maging loadmaster, kailangan mo muna ng experience. Dapat load control agent ka or ramp supervisor or ramp agent. At least minimum 5 years experience. And sa mga nagtatanong anong age limit, until 45 years old. And depende yan sa operational requirement. Dati kailangan na kailangan namin ng tao. Nag-hire sila 53 years old. Pero talagang qualified naman talaga siya at well experienced. So Masters, kung hindi kayo qualified, pwede nyo sabihin sa anak nyo or sa kamag-anak nyo or kaibigan. At kung paano maging loadmaster, isearch nyo lang sa YouTube, Master Bae, or diretso nyo itype paano maging loadmaster. Or i-follow mo lang si Master Bae at sasagutin ko lahat ng mga katanungan nyo about loadmaster. Maganda ba maging loadmaster? Oo Masters, rewarding maging loadmaster dahil nakakasama ka sa mga flight. Sa ganitong trabaho nakapunta na ako ng US, Europe, Africa, and ibang part ng Asia. Mahirap lang talagang makapasok as loadmaster dahil mataas ang qualifications pag mga Pilipino. Dahil alam naman natin, third world country tayo. So considered third class citizen. Pero sa mga Saudis and mga puti, kahit at least high school graduate lang, pasok ka na. Unfair, di ba? Pero ganun talaga ang buhay, Masters. Kaya kailangan nating galingan. Kaya kung may pangarap kayo, try to meet the qualifications. Kung kulang pa kayo sa taon, magtrabaho ka pa.
Mabilis lang ang araw. Pag may training na ino-offer, kunin nyo. Ang pinaka-importante dito, yung Loadsheet or weight and balance na tinatawag. Ang kagandahan nun, ikaw lang makakagawa nun dahil ikaw lang ang may license. Pag nakita yung video, nagsusupervise lang ako, sila ang naglo-load. Pero ang Loadsheet, ako ang gagawa. At lahat ng ito dapat wala kang pagkakamali or no room for error. Pag nagkamali sa loading and offloading, pwedeng masira ang eroplano. At lalo na sa Loadsheet, hindi tayo pwedeng magkamali doon. Dahil yan ang pinaka-critical stage. Pag nagkamali tayo, pwedeng mag-tail strike or pag sumobra ka sa mga maximum. Watch muna natin ang take-off.
Thrust rear. Thrust set.
Check.
50 knots, hold.
V1.
Mark line. 0.
Yan pa ang reward pag Loadmaster ka. Pwede kang manood ng take-off and landing. Ilang tao lang ang nakakagawa niyan sa cockpit. Kaya kahit na hindi tayo naging piloto, which is my ultimate dream, masaya na din dahil priceless moment ito. Ang flying time natin Hong Kong to Riyadh ay 9 hours. At ito pa ang kagandahan, pag Loadmaster ka, ang trabaho mo on ground lang. So pagka take off, pwede ka nang magpahinga. And nasa iyo na yan kung isi-serve mo ang mga crew. So parang isang trabaho rin namin, parang flight attendant. Kasi kami ang nagsisecure ng galley before take off and landing. Pag may mga nakikita akong bundok na ganito, alam ko malapit na tayo sa Saudi. This time nasa Oman daw kami. And pagdating natin ng Riyadh, ang cargo natin almost all are going to Liège. Isang AKE tsaka bulk lang ang offload natin. And magde-deadhead tayo Riyadh to Jeddah. Jeddah-based Loadmaster pala ako sa mga nagtatanong. But most of our flights are in Riyadh. Itong mga catering, ipapamigay natin to sa mga ramp staff. Pinapainit ko pa itong mga to, masters, para masarap nilang kainin. Ginagawa ko yan 30 minutes before landing. Itong mga pagkain na to, itatapon lang to ng catering. Eh sayang naman, masters, kaya pinamimigay ko na lang. Don't worry kasi may chiller naman ang eroplano. Kaya nga sabi ko, sharing is caring. Ito masters, nandito na tayo sa Riyadh. Ang Riyadh ang capital ng Saudi Arabia.
May population tong 7.8 million. To Masters, panoorin naman natin ang landing.
يا سلام.
Approaching 3 3 left. 500.
152 knots, 850 feet.
Minimums. 100. 50, 40, 30, 20, 10.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Speed brake up. Reverse normal. اللي جاي الفا 5.
Touchdown Riyadh! Maganda dahil ang offload natin 1 AKE tsaka bulk lang. Pero depende yan sa flight mo. Minsan all offload. Ito, tambay muna tayo dito sa crew lounge. At ngayon flight na natin papuntang Jeddah. Dededo ako sa passenger flight. Napakalaki kasi ng Saudi Arabia. Kaya ang daming domestic flights dito. Unlike mga other GCC country. Thank you for watching, Masters, and follow for more. Ito pala ang Master Bae Crib. Yan, nandyan yung picture ni baby. Small but cozy place. Dahil nag-exit na ang family ko, mag-isa na lang ako dito. Pag may gusto ka dyan, sabihin nyo lang, ibibenta ko na. At yan ang logo ni Master Bae. Yan, may leather couch tayo dito. And ang kapal ng carpet. Don't forget to follow Master Bae. At sabi ko nga, dream big, sky is the limit.